Yan na, pumasok na. Pasok. Pasok. Ayan. Pasok, pasok, pasok. Pasok, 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 pasok. Good morning mga birdkada. Time check tayo, seven thirty-six at ayan, tirik na yung araw. Nirelease na rin yung mga ibon kanina sa Plaridel, Bulacan ng seven twenty-five, no? Kasi medyo umaambon nung maaga pa at hindi nakapagbitaw agad. So ito yung release video ng ating mga ibon. So abangan na natin sila. Maya maya parating na yan. Bali eleven na ibon yung ating kinarga, no? So panoorin muna natin yung release. Let's go. Let's go! <laughs> Haba naman.
Subok sa laban, mula noon hanggang ngayon.
Good morning, Kenny P C. Release tayo.
Santa Ana hanggang Tacloban.
Plaridel. Araw na.
Bitaw kahit umulan.
seven twenty-five tayo makawala.
Yeah!
Okay! Sige! Release!
Hey, hey! Simula pa lang twenty eighteen, matatag na to. Marami nang sumubok pero di gumuho.
Daming ibon.
Ulan o araw, go lang sa training, basta walang
May ibon na tayo mga birdkada na ilang lang bumaba. Time check tayo, seven forty-two. Sana? Yun, oh. First bird, si Aliparot. Yun, si Aliparot to. First bird. Pasok, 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 pasok. Pasok, Aliparot. Ayan, first bird natin. Pasok, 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 pasok. Yan. Veterans na yan eh. Galing na ng South yan mga birdkada. Hindi lang nailaban ng MacArthur. Ayan. Ayaw pa pumasok, oh. Ayan. Mga pasaway itong mga ano natin eh. Pasok, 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 pasok. Yan na, pumasok na. Second bird natin. Time check, seven forty-six. Si Mangga nandito na. Ayun, meron pa isa dumating. Yun. Anong kulay yan? Black, black ata yun. Ayan, meron pa isa, oh. Black check o black. Ayan, magti three minutes na. Ayaw pa bumaba ng dalawa. Yun, nakababa din. Yun, dalawa. Si, ayun, lumipad pa ulit si Mangga. Ayun, meron pa isa. White Grizzle, dumating din. Time check tayo. Time check, seven forty-nine. Ayan, bali pang-apat si White Grizzle. Ayan, ito yung black check ko. Pasok, pasok, pasok. Lugod na to. Pasok. Ayan, si Mangga. Mangga at White Grizzle. Pasok, pasok, pasok.
Pasok na, pasok. Pasok mangga. Pasok, pasok, pasok.
Naunahan pa siya ni White Pencil bumaba.
Hmm. Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok, pasok. Pasok. Ting pa tayo, time check. five fifty-eight, ayan. Tatlo na sila. Ayan. Ayan, batik. Yung red bar at saka merong isang hindi ko kilala. Aatin ba tong isa? Parang hindi. Hindi ata amin yung isa. Doon dumapo sa may mangga eh. Ayan. One red bar. Ayan si M R. Pasok, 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 pasok. Ayan. Ayan, ito na yung batik. Ay ilang dumapo. Pasok, pasok, pasok. May ilang siya. Ito pa, may paparating. Pasok, ito, balik laro na rin to mga uh, birdkada. Hindi na ilaro nung summer to dahil nagkasakit. Ayan, meron pa isa, checkered. Ito, pang-anim, pang-pito yung checkered. Time check tayo, alas otso. Ayan. Ay ilang dumapo to eh, oh. Pasok, pasok, pasok. Ayan, checkered. Pasok na, pasok. Pasok, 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 pasok. Pasok, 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 pasok. Pasok, pasok, pasok. Parang takot na takot. Pasok! Yun, ayos. Yan. Baba na. Yan, ayos. Pasok, pasok, pasok. Pasok. Yan, si Minto. Pasok, pasok, pasok. Pasok, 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 pasok. Pasok, Mindo. Pasok, pasok, pasok. Ayos. Mga birdkada, andito na si Balik Laro, si Taibik. <laughs> Ito, balik laro rin to mga birdkada. Naunahan pang dumapo ah. Time check tayo, eight seventeen. Ayan. Yung isa, asa na?
Yung sa imus yun, nandiyan na rin.
Pasok, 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 pasok. Pasok, pasok, pasok.
Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok, pasok.
Yung kay M S P yan, oh.
Ha?
M S P yan.
Hindi. Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok, pasok. Ayan, mga birdkada, may dumating tayo. Ayan, no. Si Taibig andito na. Pasok, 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 pasok. Pasok, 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 pasok. Pasok, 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 pasok. Ayun. Yun, mga birdkada. Time check tayo, eight forty-nine, no? Ayan. Kulang pa tayo ng tatlong warriors. Yung mga naka-young bird natin ng N H P C. Bali, tatlong ibon pa ang kulang natin. So, magpaparonda muna ako yung mga naiwan dito na hindi natin kinarga. Parorondahin ko muna sila para ma-exercise. Let's go, tara. Yan, so ito yung mga hindi pa natin kinakarga sa training. Parorondahin muna natin sila. Yan, at medyo bata pa, tulad nito, pinakabata, no? Yung iba naman, katutubulan ng pakpak. Baka magputukan, no? So, hindi natin kakarga. Yung puti naman na yan is hindi natin ilalaban. Stock bird na siya. Yan. Inbred kasi yan ng ating Tacloban line. So, ito, parondahin muna natin itong mga naiwan. Nakaronda position na sila. Let's go. Labas. Bas, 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 bas. Bas, bas. Bas, labas, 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 labas. Bas. Psst. Ayaw, may tatlo, may dalawa pang naiwan. So, bubugawin natin yan. Yan, yung mga naiwan natin. Palalakasin muna natin sila sa ronda. Kailangan makita ko silang matagal ng mag-groupings bago natin ikarga sa truck. Ay, bumibitaw na isa, oh. Taas. So, mamaya magpapatuka na tayo pagkabalik nila. Birdkada update, no? Ito na yung warrior natin. So, ayan, nandito na yung kulang na si Black Bar. Tsaka yung kanina. Bali lang kulang natin mga birdkada. Ayan yung pinakabata. Hindi ko pa siya nakita dito. Ayan, bali ano tayo? ten out of eleven mga birdkada. Yan yung galing kay paring M S D na lang ang kulang. Sana makabalik siya, no? Medyo makulimlim na yung panahon. Ayan. So abangan natin siya. Aalis muna kami. Pupunta kaming Quiapo. So update ko kayo mamaya pag uwi na.